Good day! Sa lahat po ng listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang part five ng ating story. Kabayaran ng pagdurusa. Magdadalawang linggo na ang lumipas simula noong masunog ang aking bahay. Nagkaroon daw ng leak sa L P G namin. Yun daw ang dahilan ng pagsabog. Ito ang sinasabi ng nag-iimbestiga. Pero tandang-tanda ako na hindi ko ginalaw ang stove. Imposible ding may sira yun dahil regular ko itong chinecheck kapag ginagamit ko to. Sinabi din ng nag-iimbestiga na nakabukas ang pinto sa likod, kaya malaki ang duda ko na may nagsabotahe sa L P G tank namin. May gusto bang pumaslang sa akin? At gustong ipalabas na aksidente to? Paulit-ulit itong dumadaan sa isipan ko. At iisang tao lang ang alam kong may motibo. Walang iba kundi si Simon. Bumalik ako sa presinto para sabihin ang aking hinala. Pero sinabihan lang ako na isasama daw nila sa investigasyon to dahil wala akong ebidensya o patunay sa aking mga hinala. Napapansin ko din na tila walang nangyayari sa reklamo ko. Wala na rin akong pera para i-forward ang reklamo ko dahil nasunog lahat ng meron ako. Nakatira muna ako ngayon sa isang maliit na apartment na malapit lang sa bahay ng mga magulang ko dahil sa tingin ko ay hindi talaga ako ligtas lalo pa at may pagbabanta si Simon sa akin. Nabalitaan ng mga kasamahan ko ang mga nangyari. Hindi na nagre-report si Simon bilang bodyguard ng governor. Marami ang nakiramay. Marami ang nagbigay ng payo. Pero ni isa sa kanila ay walang tunay na tulong na maibibigay sa akin. Natagpuan ko ang sarili kong pumasok sa isang mumurahing bar. Maliit lang ang pwesto, pero makikita mo kaagad ang mga babaeng nakasuot ng maiksing shorts at litaw ang kalusugan ng harapan sa maninipis na sando na nakatambay sa labas ng pinto. Pagpasok ko ay sumalubong sa akin ang amoy ng sigarilyo ng ilang parokyanong sa tingin ko ay hindi pa naliligo. At ang isa sa mga ito ay kumakanta pa sa videoke na basag ang sound at bonus pa ang sintonadong boses ng lalaki.
Umupo ako sa isang corner na medyo dim. Lumapit ang isang bading na nagbigay ng menu. Anong order mo, Pogi? Tanong nito sa akin. Bigyan mo ako ng bucket ng beer, french fries at isang lomi, ang sabi ko. Tumango ito at umalis kaagad. Tumambay lang ako at nagrelax. Naka-electric fan lang sa loob at talagang pang-abot kaya lamang ang lugar na to. Mas malaki pa nga siguro yung sala ng nasunog kong bahay kesa sa buong lugar na to eh. Dumating ang mga alak at hindi na ako nag-aksaya ng oras. Gusto ko lang talagang makalimot. Gusto ko lang magsarili. Ang pakiramdam ko ay napakamalas ko ng lalaki. Iniwan at pinagpalit sa isang lalaking walang kwenta. Hindi ko napansin na dalawang bote na kaagad ang aking naubos. Hello? Isang babae ang lumapit sa akin. Nakasuot din ito ng maiksing shorts at sando. Amoy ko kaagad ang cologne niya. Tinignan ko ang mukha niya. Hindi ko gaanong maaninag pero mukhang maganda naman. Naka-lipstick lang ito at naka-ponytail ang buhok. Hi, bati ko rin sa kanya. Bakit nag-iisa ka lang dyan? Gusto mo ba ng kasama? Ah, eh, hindi ko alam magkano ang kalakaran ng table dito eh. Sagot ko. Huwag mo nang isipin yon. Bored lang ako. Walang bayad to. Gusto ko lang ng may kausap. Umupo kaagad ang babae sa tabi ko. Bakit ako napili mo? Tanong ko. Tingnan mo nga yung ibang mga customers dito. Sabay turo niya sa mga lasinggero sa paligid. Mukha bang matinong kausap yung mga yan? Tanong niya ulit na may ngiti. Mukhang matalas ang isipan ng babae. Praktikal siya at alam ang sitwasyon. Napatango na lang ako sa kanya. Okay ka din ah. Sagot ko at napangiti ako. Ako nga pala si Maya. Ikaw, anong name mo? Tanong niya. Dexter, sagot ko at nakipag-shake hands ako sa kanya. Malambot at malamig ang kamay ni Maya. Nice to meet you, Dexter. Mabalik nga ako sa tanong ko kanina. Bakit ka nag-iisa? Bored lang din. Sagot ko ulit. Pwede ba ako makainom? Tinuro ni Maya ang isang bote. Sure, sige lang. Thanks. Binuksan niya ang tansan at tinungga ang isang malamig na beer. Alam mo, dalawang bagay lang ang dahilan ng mga lalaking pumupunta dito eh. Una, ang maghanap ng aliw, tulad ng mga lalaking nasa paligid natin. Pangalawa, ang lalaking may problema. Paliwanag ni Maya sa akin.
So, sa tingin mo, may problema ako, ganun? Tanong ko. Ano pa nga ba? Sagot niya. May magagawa ka ba kung may problema ako? Tanong ko. Aba meron. Marunong akong makinig. Alam mo bang nakakabawas ng problema ang sasabihin mo sa isang tao? Teka, psychologist ka ba? Tanong ko at biglang natawa si Maya at pinalo ko ng mahina sa balikat. Eh basta, ganun na yun. So ano, kwento ka na. Mamaya na kung lasing na ako, sagot ko. Hay nako, hindi ka malalasing ng isang bucket lang no. Gusto mo ako order? Oy, oy, teka. Style mo din eh, no? Para tumaas yung bill ko, ganun. Wala ko pera, Maya. Sagot ko. Eh di magkwento ka na nga. Hmm, kulit mo din ano? Sagot ko. Dito ko nilahad ng dahan-dahan kay Maya ang lahat. Sinimulan ko talaga sa simula na pinagtaksilan ako ng mahal kong misis, na nasunog ang bahay ko. Nakinig lang siya sa akin. Bakit ganun? Ang sarap magkwento kapag alam mong nakikinig ang tao. Hindi na namin namalayang mag-aalas onse na pala ng gabi at nakatatlong bakit rin kami ng alak. Lumabas ako sa lugar na medyo magaan ang loob kahit pa mabigat ang ulo ko dahil sa kalasingan. Ano, kaya mo pa bang umuwi? Tanong sa akin ni Maya. Oo naman, sagot ko. Samahan mo na yan, Maya. Mukhang nagkakamabutihan na kayo eh. Biro ng isa sa mga kasamahan niya na nakatambay sa labas. Agad nagtawanan ng iba. Ano ba yan? Medyo nahiya tuloy ako. Pumara si Maya ng tricycle at sinakay niya ako. Sumakay rin siya at tumakbay sa akin. Sinandal ko ang ulo ko sa balikat niya. Ang bango niya talaga. Dito ko tinitigan siya ng maayos. Maganda nga si Maya at mukhang bata pa. Dumating kami sa apartment na nirerentahan ko. Nahihilo akong binuksan ang pinto at inalalayan ako ni Mayang makapasok. Pinaupo niya ako sa kama pero humiga na ako kaagad. Inaantok na rin kasi ako eh. Okay pala tong apartment mo eh. Hindi mainit at maluwag pa. Magkano renta mo dito? Tanong niya. Medyo mahal din. Salamat sa pagdala mo sa akin dito, Maya ah. Anong salamat? May utang ka sa akin no, kala mo lang. Ako kaya nagbayad ng tricycle. Tsaka nag-effort pa ako na isama ka rito ng libre ha. Ang sabi niya. Pasensya ka na, Maya ah. Wala ako ngayon eh. Pero babawi ako sa'yo. Iba ka talaga sa mga kasamahan mong babae. Hindi lang maganda, maalalahanin pa. Hmm, sus? Nambola pa. Sige na, matulog ka na dyan at uuwi na rin ako.
Teka, bibigyan kita ng pamasahe. Next time na lang, Dexter. Tumayo siya at inayos ang sarili. Ang sexy ni Maya. At ang puti pa. Kung di lang ako inaantok, baka pinatulan ko na talaga tong si Maya. Maya, teka lang. Sinubukan kong umupo kahit nahihilo pa ako. Huminto siya at humarap sa akin. Oh, bakit? Akala ko ba matutulog ka na? Bakit mo pala ginagawa to? Tanong ko. Bored nga ako, di ba? Tsaka nag-enjoy naman ako sa usapan natin eh. Salamat sa pakikinig mo sa akin, Maya. Tama ka. Gumaan nga yung loob ko. Hmm, anyway, sana naman maging okay ka na din, Dexter. Hindi pa to ang katapusan. Kaya lumaban ka. Medyo napatawa ako sa sinabi niya. Oh, anong nakakatawa dun? Wala. Sa'yo ko pa talaga maririnig ang ganyan. Samantalang sa pagkakaalam ko, kapag pinatulan mo yung ganyang trabaho tulad ng sayo, lugmok ka na rin sa problema at hirap. Sus? Oo, lugmok din ako at marami rin akong problema, Dexter. Pero hindi ibig sabihin nun, wala na akong karapatang mag-encourage ng iba. Lugmok man ako, lumalaban pa rin ako, no? Kaya ikaw, maswerte ka pa rin. Maayos trabaho mo at maayos rin ang kalusugan mo. Napaisip ako sandali at tumango na lang. Tama nga si Maya. Nagpaalam siya sa akin matapos niyang ibigay ang cellphone number niya. At nangako naman akong kokontakin ko siya ulit. Araw ng Miyerkules at bumisita ako ulit sa presinto. Nakalib daw ang chief. Under investigation pa rin daw yung nangyari sa bahay ko. Okay daw sana kung may naka-video o may nakasaksi sa nangyari. Dito ako biglang may naisip. May C C T V sa lugar malapit sa amin. Nagmamadali akong umuwi. Kinausap ko ang barangay ukol sa request ko at pinagbigyan naman ako ng kapitan. Ipinakita sa akin ang video feeds ng C C T V ng gabing yon. Walang tao sa lugar. Mga aso lang ang nakikita ko. Hanggang sa biglang may dumaang isang motor. Nakilala ko kaagad ang motorsiklo. Hinding-hindi ako nagkakamali. Ito ang motor ni Simon. Wala itong sakay at dumaan siya malapit sa bahay namin kung kailan ang oras na magkakasunog na sa bahay. Tinanong ko ang kapitan kung sapat na ba to ang ebidensya. Pero sinabi niyang hindi pa to ganoon kakonkreto. Kailangan ko pa rin daw ng mas konkretong ebidensya.
Idinulog ko ang aking natuklasan at sinabi rin ng kapulisan na alam na nila ito pero kulang pa rin daw. Sadyang napabuntong hininga na lang ako sa aking narinig. Ang hirap namang magkaso, ang hirap magreklamo, pero yung mga taong nag-aagrabyado ay malaya sa kanilang ginagawang kasamaan. Gabi ng Biyernes at bumalik ako ulit sa bar kung saan nagtatrabaho si Maya. Pagpasok ko ay may nakatable sa kanya. Tatlong mga lalaki at dalawa lang silang babae ni Maya. Nakaupo si Maya sa hita ng lalaki. Nagkatinginan kami at parang nakaramdam ako ng selos. Hinayaan ko na lang ito dahil wala namang namamagitan sa amin at trabaho niya rin to. Oy, sensya na, may nauna na kasi. Okay ka lang dyan? Text ni Maya sa akin. Ngumiti ako at nag-reply din na okay lang naman. Huwag daw akong mag-alala kasi di naman daw pwede sa kanila yung tinitake out yung babae unless kung magpapa-V I P ito. Sinabihan ko siya na hihintayin ko na lamang siya. Uminom lang ako hanggang alas nuwebe at lumabas muna sandali. Bandang alas onse, nag-text siya na lalabas na siya ng lugar. Sinundo ko siya at nakangiti si Maya nang makita ko. Mukhang nakarami ka ng inom ah. Wika ni Maya sa akin. Hindi naman, sakto lang. Gusto mong kumain sa labas? Aya ko sa kanya. Sure, saan naman tayo? May masarap na pares dining dyan oh, sa kabilang kanto. Date ba to? Ang biro ni Maya. Umiling lang ako at ngumiti. Magaan ang loob ko kasama si Maya. Makwento siya at hindi boring kasama. Nalaman kong twenty years old pa lang pala siya at may dalawang anak sa magkaibang lalaki. Mukhang maaga siyang namulat sa totoong mukha ng buhay. Tanging siya lang ang bumubuhay sa mga anak niya matapos siyang itakwil ng kanyang pamilya dahil nabuntis ito ng magkaibang lalaki pero iniwan lang. Alauna na ng madaling araw. Sumama siya sa akin papunta sa apartment. Pinag-shower ko muna siya sa banyo para makarefresh. Lumabas siya ng banyo at nagulat ako nang makita kong nakasando lang siya at walang short. Oh, bakit naman ang seryoso ng tingin mo dyan? Tanong niya. Wala. Ang sexy mo kasi kahit may dalawang anak ka na. Asus! Usog ka nga dyan. Utos niya sa akin at sumampa siya sa kama at tumabi sa akin. Niyakap niya ako at para kaming bagong kasal.
Sa puntong yon ay wala na kaming masyadong usapan pa. Alam namin kung saan papunta ang lahat. Natagpuan namin ang isa't isa na magkayakap at wala ng kahit anong suot sa sarili. Unti-unting nagdikit ang aming labi hanggang sa gumulong kami pareho. Maya-maya ay sumampa na ako sa kanya. Nagkatinginan kami ng ilang sandali hanggang sa napakagat-labi na lang si Maya nang matamasa ang pag-iisa naming dalawa. Napayupo siya sa akin ng mahigpit, kasabay ng pagyakap ng mga binti niya sa aking likuran. Halos mawalan kami pareho ng ulirat nang mapadpad kami ng tuluyan sa rurok. Pareho kaming nakangiti at kontento sa namagitan sa amin ng mga oras na yun. Matapos ng gabing yun, ay naisip ko rin at nag-alala ko sa sarili ko na baka magkaroon ako ng sakit dahil na rin sa klase ng trabaho ni Maya. Kaya napagdesisyonan kong magpa-check up na rin. Mabuti naman at negatibo ang resulta ko. Baka kailangan kong gumamit ng proteksyon sa susunod na may mangyayari sa amin. Abangan po natin ang last part ng ating kwento.